Ayan, magandang hapon sa inyo mga kabrosis. Nandito tayo sa tabi ng playa. Tayo manonood ng lumalaot. Ayan, naglalautan ng mga bangka oh. Kalmada naman, ganda ng kalma oh. Ito nyo. Ayan, naglalautan na oh. Alvin, ano Alvin? Napagpaseros ka na ba? Sakto mo, 16 na kopya. Naglalautan ng mga bangka. Ah, 20 oh, pwede rin.
Basang apat.
Naliligo mga bata oh. Kalmada, kalmada. Ayan, mga bangka, may mga atras yan, yan oh. Ayan. Dami naglalautan. Papunta ron ng Rombo na sa Pamaynila. Ayan pa iba, nagayak pa iba yan. Napakaraming bangka rito sa amin. No? Gando sa malayong yun, puro bangka yan. Ayun na, hinataw na ang takbo.
Hindi tayo?
Ayan, naghahabulan na. Unahan na sa ano, unahan na sa pwesto ang mga bangka. Ay, sayang. Medyo malaki pa rin ang alon. Pero kaya naman ipalaot dahil sa kalmada naman ng hangin. Ito yung alon. Yan. Kaya pa ipalaot, kalmada hangin eh. Tapos sa kabila nag-aayos pa sila. Oh. Ayan, sa kabila nabubunsod na rin yun. Ayan, nagsampahan na oh.
Hindi na, ay tayo.
Ito, nabunsod na rin ito isang to.
Aga pa naman eh. Kayo nga kahapon. Napaga pa kayo. Napaga pa. Yan lang kayo.
Last 2 minutes.
Di pa, maaga pa nga. Yun nila, nakamundo pa kayo. Hindi ko naman dumarating. Oh, sabi ko ni Jerry dito, dali nga po. Ito, eh, panlawlaw nga ako. Baka panlawlaw, sumabit na kami roon. Panlawlaw lang, sumabit to.
Yung mga quarry, ginawa quarry na ano.
Nagsabay pa ng bunsod, oh.
Yung
Di ba pinauna si Rani? Oh, mag-uunahan pa yan.
Eh, paano yung tatlo siguro kayo inabot dito? Yung ulan, kanina. Siguro yun eh. Sinigwa ka na sinigwa ka, ano nangyari man nila sigwa ka? Eh, labas na siguro.
Nagsabay pa. Yan, oh. Nagsabay pa ang dalawa. Ay, isa. Eh, nagsabay pa sila magbunsod, oh. Ayan na ako, ayan na, alon. Ah. Oh, ayan na. Ayan na, alon, ayan na. Oh. Laki ng alon. Ito isa, hindi makabunsod, oh. Malaki alon eh. Oh. Pag takot ka mabasa, ano mangyayari sa'yo? Atras na yan. Ayan, atras na yan, atras na. Ayun, atras na, oh. Atras na. Oh, tingnan mo ito mga atras na, oh, no? Oh. Akala mo na takbo ng paabante. Wala, isa. Ito, wala to atras, wala. Marami na rin dito sa amin yung may mga makinang di atras. Abante na yun. Nagkaubusan na bangka, oh.
Eh, bagyo na naman tayo, ka Johnny, no?
Oo nga, meron na. Kaya ang ano eh, ganyan eh.
Hindi naman ano? Hindi, nasa...
Hindi, baka ano naman.
Bilis naman ang alas.
Pa isa, ayun. Yan. Lumaki ang alon eh, oh.
Salita.
Kati pa yan, ha.
Tayo mag-slow.
Paglaki tubig yan, lalaki ang alon yan.
Hindi na. Layo mo.
Ayun, bangka maliit na yan. Dalawang tao lang yan, oh. Oh, yan na. Nakaw, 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 nakaw. Malaki alon, nakaw. Oh, yun, tulak. Tulak, tulak. Tulak, tulak. Ayan na. Oh. Tulak. Oh, nakalusot na.
Ayos na yun.
Sa Japan.
Ayun, maubos-ubos na yung bangka na lumaot. Halos lahat eh nakalaot na. Ayan, oh, kukunti na lang natira yan. Bali, dalawa. Yung kulay blue, bantay dagat yan. Bye-bye.